Kumusta, mga kagintong kalusugan? Habang tumatanda tayo, mas lalong nagiging mahalaga ang pagkain ng tama. Ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa maayos na kalusugan. Ang ating katawan ay nagbabago. Mas bumabagal ang metabolismo, humihina ang buto, at mas nagiging sensitibo ang ating immune system. Upang mapanatili ang magandang kalagayan ng ating kalusugan, kinakailangan na tayo ay kumain ng masustansyang pagkain, tulad ng prutas, gulay, at mga whole grains. Ang tamang nutrisyon ay makakatulong hindi lamang sa pagpapalakas ng ating immune system, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng ating enerhiya at mood. Sa paglipas ng panahon, ang mga pagbabago sa ating katawan ay nagiging mas kaakit-akit na dahilan upang maging mas mapanuri sa ating dieta at magkaroon ng aktibong pamumuhay. Kaya sa video na ito, ibabahagi namin ang limang pinakamasustansyang pagkain na dapat isama sa dieta ng bawat senior na 65 taong gulang pataas. Hindi ito basta healthy lang. Ang mga pagkaing ito ay sinusuportahan ng siyensya at sadyang binubuo para palakasin ang katawan, isipan, at kalusugan ng mga matatanda. Ang mga ito ay hindi lamang nakapagbibigay ng sustansya, kundi nakatutulong din sa pag-iwas sa mga sakit at pagpapanatili ng tamang timbang. Sa ating paglalakbay sa mundo ng masusustansyang pagkain, tatalakayin natin ang mga espesyal na katangian ng bawat pagkain, pati na rin ang mga benepisyo nito sa ating pang-araw-araw na buhay at kalusugan. Bago tayo magsimula, pindutin ang subscribe para makatulong sa Gintong Kalusugan Channel. Simulan na natin at isa-isahin ang mga natatanging pagkain na magbibigay lakas at sustansya sa ating pagtanda. Una, malalalim na berde ang kulay na gulay, leafy greens. Halimbawa, malunggay, spinach, kale, pechay. Bakit ito mahalaga? Mataas sa calcium, vitamin K, at folate na mahalaga para sa kalusugan ng buto at sa maayos na pag-andar ng katawan, kaya magandang isama ito sa iyong dieta. Nakakatulong sa bone health at sa pagpigil ng osteoporosis na nagbibigay ng suporta para sa mas malakas at mas matibay na mga buto, na mahalaga sa pangkalahatang kalusugan at kakayahang kumilos sa araw-araw. Tumutulong din sa liver detox at pag-regulate ng blood pressure na mahalaga upang mapanatili ang magandang kalusugan at maiwasan ang mga sakit na nauugnay sa atay at hypertension. Pro tip, isama ito sa sopas o igisa sa kaunting bawang at olive oil para masarap at masustansya. Pangalawa, root crops, mga pagkaing mula sa ugat.
Halimbawa, kamote, ube, gabi, ang mga root crops ay natural na mababa sa glycemic index. Kaya maganda para sa blood sugar control, lalo na sa mga may diabetes. Mayaman din ito sa fiber, potassium, at antioxidants. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga root crops sa ating dieta, nakatutulong tayo hindi lamang sa pagpapababa ng panganib ng mataas na asukal sa dugo, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng ating pangkalahatang kalusugan. Ang fiber mula sa mga ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan na makatutulong sa mga nagnanais magbawas ng timbang. Ang potassium naman ay mahalaga sa pagpapanatili ng wastong funksyon ng puso at sa pagbabalanse ng fluid sa ating katawan. Samantalang ang antioxidants ay tumutulong upang labanan ang mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng root crops sa ating diet ay nag-aalok ng maraming benepisyo na higit pa sa simpleng nutrisyon. Payo, i-steam or i-bake ito imbes na iprito para iwas mantika. Pangatlo, fatty fish. Isdang may healthy fats. Halimbawa, bangus, sardinas, tamban, salmon. Ang mga isdang ito ay sagana sa omega-3 fatty acids na tumutulong para pababain ang kolesterol at maiwasan ang mga sakit sa puso, dagdagan ang antas ng glucagon at mapanatili ang tamang antas ng triglycerides sa dugo. Protektahan ang puso, magpababa ng cholesterol levels, at mapanatili ang malusog na daloy ng dugo. Iwasan ang stroke at iba pang sakit sa puso na maaaring magdulot ng matinding komplikasyon habang pinapanatili ang kalusugan ng utak at nagbibigay suporta sa magandang mood at pangkalahatang kalusugan. Pabutin ang memorya at mental function na nagreresulta sa mas mabuting kakayahan sa pag-aaral at pagpoproseso ng impormasyon sa araw-araw na buhay, gayon din sa pagpapahusay ng pangkalahatang kalusugan ng utak. Nay, Tay, paalala, kung may high blood pressure, siguraduhin hindi maalat ang pagkakaluto. Pangapat, itlog, eggs. Oo, dati kinakatakutan ang itlog. Pero ngayon, ito'y kilalang superfood lalo na para sa seniors. Ito'y puno ng mga nutrients na mahalaga sa ating katawan tulad ng protina, bitamina D, and omega-3 fatty acids na nakatutulong sa pagpapalakas ng immune system at pagpapanatili ng malusog na buto. Ang mga itlog ay hindi lamang nakakapagbigay ng sustansya, nag-aalok din sila ng kabusugan at katatagan na mahalaga sa mga nakatatandang tao na nangangailangan ng balanseng dieta upang mapanatili ang kanilang lakas at enerhiya sa araw-araw. Mataas sa protein para sa muscle strength at naglalaman din ng essential amino acids na mahalaga para sa pagbuo at pag-repair ng mga kalamnan.
May vitamin D at B12 para sa utak at buto na mahalaga para sa pagtulong sa tamang pag-function ng ating immune system at sa pagsuporta sa malusog na paglaki ng mga cell. Mura, madaling lutuin, masarap pa, at perpekto para sa iba't ibang putahe tulad ng omelette, scrambled eggs, at kahit na sa mga baked goods. Tamang luto, boiled o sunny side up with minimal oil. Panglima, berries at prutas na may matitingkad na kulay. Halimbawa, blueberries, strawberries, ubas, mansanas, bayabas. Ang mga prutas na ito ay may mataas na antioxidant content, tumutulong sa pagsugpo ng inflammation sa katawan na maaaring magdulot ng iba't ibang karamdaman at maging sanhi ng mas mataas na panganib sa mga chronic diseases. Pagtibay ng immune system na nagreresulta sa mas malusog na katawan at mas kaunting panganib sa iba't ibang sakit. Ang mga prutas na ito ay may mataas na antioxidant content, tumutulong sa pagprotekta sa utak laban sa Alzheimer's o dementia, na isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng cognitive function sa mga matatanda at nagbibigay ng suporta sa pangkalahatang kalusugan ng isip at memorya. Tip: kung walang imported berries, ang bayabas at pakwan ay napakahusay na lokal na alternatibo. Bonus tips para mas mabusog ang bato at katawan. Uminom ng sapat na tubig, 2 hanggang 3 litro araw-araw. Iwasan ang labis na processed food. Kumain sa tamang oras at tamang dami. Umiwas sa labis na asin at matamis. Regular na maglakad o magbanat ng katawan kahit 20 hanggang 30 minuto kada araw. Bakit dapat mong pinapanood ito? Dahil sa Gintong Kalusugan, hindi lang basta impormasyon ang ibinibigay namin. Ito ay gabay sa mas mahaba, mas masigla, at mas malayang pamumuhay. Sa edad 65 pataas, kailangan natin ng tamang kaalaman, tamang kilos, at tamang pagkain. Kung mahal mo ang iyong sarili o may mahal kang senior sa buhay mo, panoorin at i-share mo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan Channel, baka ito na ang simula ng mas malusog na bukas para sa kanya o para sa iyo.